So, nandito na yung ating food sponsor! Thank you po! Ayan. So, eto na nga mga HubbyBees. Meron kaming darating na bisita mamaya. Dalawa lang naman sila. Pero yung bisita namin ito, favorite talaga niya sa akin kapag bumibisita siya is pampano. Hindi ko pa napatikim sa kanya yung parang pinakang bagong recipe ko ng pampano. Kaya yun ang aking lulutuin para sa kanya mamayang gabi. And at the same time, meron din pala magbibigay sa amin ng mga food mamaya. Medyo madami yata yung food na ibibigay sa amin. Kaya pampano lang ang lulutuin ko. Ate Rose, nilabas mo na yung pampano. Ay, ito na yan, yung pampano. Anong ginagawa mo, Ate Rose? Kumakain siya ng aking cinnamon roll. Ito na yung pampano. And meron pa tayong kamatis, Ate Rose? Wala na. Sa saan?
Sa baba.
Ay, sige. Mamitas tayo din ng kamatis. Kailangan ko ng kamatis, ha? Let's go!
Dami na pong hinog din, sir.
Marami na hinog? Sige. So, ito. So, sasamahan ako ni Lindy ngayon. Mamimitas kami ng kamatis kasi yung recipe ko ng pampano, may kamatis yon. Let's go, Lindy!
Sige po.
At alam kong wala na kaming kamatis sa ref kasi hindi na ako nagpabiling kamatis because meron naman kaming tanim. Let's go, Lindy. Mamitas tayo ng kamatis. Ay, pingilalagyan din ni ano na yan.
Ito po.
Ayan, ayan, nakikita ko na agad. Ang dami, oh.
Dami na nga po.
Ang dami ng kulay orange. Oh. Yan, yung kamatis. Pitasin natin kasi gagamitan ko ng kamatis yung recipe ko. Dami. Ang dami na talaga pala. Ala, ang dami ng pwedeng i-ano.
Okra.
Ayan oh, mga okra, Lindy.
Pang sinigang po.
Tama-tama magluluto ako bukas sa sinigang. So, ito yung nakuha naming kamatis. Ang dami. Sobra-sobra na to. So, mag-start tayo magluto ng pampano. Andito na yung mga bisita natin. At hihiwaan ko na yung ating mga pampano. Ready na yung ating pampano. Mag-start tayo magluto. Mabilis lang yung lulutuin ko ngayon, guys. Naluto ko na to before. Pero dahil uh, favorite ni Diana yung pampano, lulutuan natin siya ng bagong recipe. So, maglagay lang tayo ng olive oil sa kawali. Tansya-tansya lang. Lagyan na natin ng pampano. Tapos, i-cover lang natin ng olive oil. Ganyan. So, dalawang pampano yung ating lulutuin. Pareho natin i-cover ng olive oil. Yan. Lagyan natin ng asin. Pati yung kabilang side. Paminta. Lagyan natin ng bawang. Yan. Sibuyas. Yan. Sibuyas. And then, kamatis. Yun yung ating kamatis na galing sa vegetable garden namin. Onion leeks. Yan. So, make sure na malinis ang kamay bagong hugas. Tapos, i-massage lang natin itong ating mga pampano. At lalagyan din natin yung ilalim. At ipapalaman din natin dun sa loob ng pampano. So, ipalaman natin to sa pampano.
So, ready na yung ating pampano. Ganyan lang siya, guys. So, ganyan ang itsura niya ngayon. May mga stuffing na rin yan. Gagawin natin, tatakpan lang muna natin.
Okay.
Yan. And then, pagkatakip natin, uh, lulutuin na natin ng uh, low fire for about mga fifteen to twenty-five minutes. Uh, mga siguro twenty to twenty-five minutes. At eto, naluto na ang ating pampano. Ayan.
Bango.
Ang bango, diba? Yan, luto na to. Favorite to ni Diana. First time niya makakakain yung ganitong recipe. So, nandito na yung ating food sponsor! Thank you po! Ayan! Pasok po kayo, pasok. Lagay na lang po dito. Thank you! Hello po! <laughs> Food sponsor galing kay Mama She. Mama She, marami pong salamat.
Yes.
At balita ko sobrang sarap ng food na to dahil recommendation to ni Doc Jinky!
Hi, friend!
Ayan!
First time namin na sa dinner natin na hindi si HubbyRye nagluto because vouch talaga ni Doc Jinky na masarap ang ang luto ni Mama, Mama She.
Mama She's Kitchen!
Ito pala yung kusina sa rice.
Ayan, ito po ako. Totoo po ang kusina namin, hindi A I. <laughs> Joke lang. Buksan natin ang mga... Okay na po buksan ang mga food?
Oh, yes po.
Buksan natin. Ayan, meron tayong vegetable tofu. Veg tofu ba ito? Tama?
Vegetable tofu.
Oh my God. Tama-tama. Ayan.
Para sa mga health conscious.
Oh my God!
Oh, I like that.
Ang bango! Baked salmon and then roast beef.
Roast beef.
Ay, naku, favorite to niya, no? Hubby David.
Roast beef and Spare ribs.
Sarap! And spare ribs. Yan, guys.
Teka lang, kukunin ko pa yung ating dessert.
May dessert na daw tayo.
Spare rib.
Ah.
So, meron din tayong buko lychee.
Naalak na siya.
Nabuko lychee salad.
Dessert. Oh my God, ang dami. Thank you po, Mama She, ah.
Thank you po.
Eh, natikman na natin ang mga pagkain. Ayan, oh. Ni Mami She's Kitchen. Sobrang sarap, guys. Kung gusto nyo, nasa G M A Cavite lang sila. At umorder lang kayo sa kanila. Mami She's Kitchen. Thank you po, Mama She.
Hi, thank you.
Thank you po. <laughs>
Thank you.